Diwata, ano masasabi mo na may mga nagsasabi na madumi daw yung tinda?
Alam mo, hindi madumi ang pagkain ko. Alam, nakikita ng tao kung ano madumi, yung mga ugali nyo. Ayun ang marumi, linisin nyo yan. Diba? Nakikita ng tao pa paano namin prepare yung pagkain namin. Street food po ang concept ko. Hindi ko marumi, malinis. Kaya nagsasabing marumi, ang marumi ikaw. Yung ugali mo, kailangan mong linisin. Yung pagkatao mong marumi. Yun lang. Basic, di ba? Basher yan eh. Ayan, ang dami-daming tao, nakikita nila kung paano namin pinaprocess yung pagkain namin. Ayan, kung sa palagay mong marumi, huwag kang kumain. Ang daming sosyal, ang daming mga restaurant ng mga class. Bakit dito magsatsaga sa street foods kung masilan ka? So yun lang yun, di ba napaka simple. Mag-real talk tayo, ayoko ng plastikan. Mag-real talk tayo, maganda yung real talk. Gift lang yan eh. Alam ko sa mga basher, ano bang naiambag nyo sa lipunan bukod sa paghihila yung kababa ng tao? Mayroon ba?
Wala.
Oh, mayroon ba? Di ba wala? So bakit mo sila intindihin? Basher, may naitulong ka ba sa buhay ko? May ambag ka? Di ba wala? Ba't mo sila intindihin? Di ba? Yung mga negative comment nila, may pala ka ba doon pag pinatulan mo? Di ba wala? So yun lang yun eh. Yung mga basher na yan, ayun yung mga wala ng pag-asa sa mundo na hindi masaya sa mga buhay nila. So yun ang masasabi ko sa lahat ng basher.
Oh, ito na lang.
Kasi unang-una, never ako humingi ng tulong sa kanila kasi hindi ko siya kilala. At sa kahit katiting na tulong, wala akong napala sa kanila. So bakit ko sila intindihin? Nagkaroon ba sila ng ambag sa buhay ko? Di ba wala?
Yes.
Yun lang naman yan eh. Bakit mo intindihin yung mga basher?